Yung sa ulo.
Hop, hop.
Sa ulo. Ano?
Ay, sa, dyan, sa palikpik.
Sa palit. Hindi, sa ulo.
Ya. Yan, yan.
Baka baka wala.
Ay.
Manyaman lang rin dyan yung... Ah,
Oh.
Hindi.
Laki nito.
Yan,
Idol, oh, napakalaki niyan.
grabe laki nito.
Bata nito.
Dapat tayong manuling-manuling yan.
Ha?
Naku, tangina.
Ah, asan yung ano natin?
Eh.
Yung pare yung kutsilyo.
Wala na naman yung pala ko, putol na naman.
Laki oh. Taba. Dito tayo sa Kapalangan. Ayan, kasama natin ang tropang Bokya. Ayan, si Paring Ren Hunter. At saka si Ayayay. Tsaka si Paring Marlon guys, nakaakyat na sa punong santol. Ayun oh. Naka-spot na siya. May tropa rin tayo doon guys sa may nakapwesto sa may bangkal. Ayun, uh, taga Pulilan. Muli, ako'y naghumihingi ng paunawa sa inyo mga kabisayang Kap na napakabihira po nating mag-upload sa ating YouTube channel dahil itong gamit nating camera ay minsan nawawalan po ng audio, tsaka minsan nawawalan po ng video. Katulad dito guys, uh, voice over muna tayo. Naimbitahan pala tayo ni Sonjay Torres na dito po sa Pang San Miguel. Ayan, shout out kay Sonjay Torres. At kasama rin natin ang mga tropang Doyong Hunters. So ano pang hinihintay natin mga kabisayang Kap? Akyatin na natin to. Baka akyatin pa ni Ayayay. Shout out muna natin guys ang mga tropang magkikiwit na taga Nueva Ecija.
Daming tuman dito.
Ayun, mabuhay po kayo at mag-iingat po kayo palagi.
Ay, dala to.
Guys, oh, grabe kapal ng isda. Medyo alanganin lang tsaka mga arroyo. Oh, nasa na?
Ay, nay, tagula to man, ayan na. Papunta tayo kay, ay, cream dory.
Na?
Kaba na. Ayan na, niya kaba, kalalam nyo.
Di mo.
Kabalo na niya nga sa niya, niya kaba.
Tuman yan.
Kaba yung, makaba yung mapayat.
Ay, nagpapasigaw na si Ayay. Mak makabay mapayat.
Lalawin niya ken. Wow.
Tayo, fighting fish.
Ano kaya yun?
Ay, me.
Espada yan.
Lawin niya ken.
Padagala.
Espada yan.
Makabay mapayat eh.
Ayun.
Yun, sapul.
Huli. Ayun, huli.
Uy! Pare, di mo, pare, dito tumagos, dito tumagos.
Ay, teka, papunta natin.
Dito tumagos yung bala ko. Eh, doble mo. Dito tumagos.
Ay, mataas yata.
Paren!
Ano eh,
Paren!
Pare! Bilis! Ah, tumama ata yung balo mo. Tumama ka.
Na, hindi. Hindi pare.
Ano, barlang kayo, na niya.
Ayun oh.
Doble may last.
Ayun, ayun.
Eh, tinagos yung balas ko. Mabago yun eh. Pare!
Oran niya, wari, kaya kakit.
Teka. <laughs>
Bilisan mo kayo ni! Bilis!
Support.
Bilis! Dagulyo!
Oran niya, dala mi keni.
First time in history.
Oran niya.
Andyan, andyan sa ano. Bahala tayo ulit.
At yung lalam, kaya angat na eh.
Taguli.
Dali, dali, dali.
Oh, hindi na parang nga kayo eh.
Oh, hindi ata nakasaksak.
Dali, asa na?
Wow.
Lalam yung braided ko, yung kinalam santol. Ayan.
Yes.
Tura niya, may tura na eh.
Dali, dali.
Ayan, ano pare oh.
Ay, ayan, yan. Huli.
Lula.
Huli, huli.
Anak na eh.
Eh.
Woo!
Guys, oh, yun oh.
Salamat. Nakadali.
Luya ito
Nakadali si paring Marlon.
Di, atak.
Limo, kaya ba yung balas ko na?
Di bata.
Mabagot yung balas ko eh. Makakaya mo eh.
Ya.
Tapos baba ka lang.
Na ano pare, pulupot mo na. Ayun, sa baba, oh, laki.
Lapit siguro yan.
Eh pare, naka ano na. May pamputol ka na.
Roman yapit siguro.
Ay, teka. Ay, oo, no. Teka, teka.
Kaya pare, sigurado.
Awa.
<clears throat> Ayun, oh.
Wah.
Puta ya.
Tama.
Baba mo na, baba. <clears throat>
Oh, angat kayo na eh.
You know? Di angat.
Angat kayo, dito na kaya ka.
Ya.
Di angat.
Ay, bababago niya pare.
Hindi ka na ako makalubyo.
Hindi mo tabla kaya pa.
Napakalaki po na dali ni Pare Marlon.
Ya. Oh, ay laki.
Sobrang laki. Hindi, dahil bababa si Pare Marlon.
Laki niya, guys.
Pare.
Laki nito.
Ayan.
Teka.
Ah, binobya lang po natin.
Sabar na eh.
Sobrang laki nito.
Ano, dablang kaya pa.
Ay. Ay, tumatakam. Hindi nga nakaano.
Ito si Bisaya ka po. Ano?
Oh. Ay. Pare, ayaw lumabas yung hasang.
Lampas naman sa akin yan.
Eh, ya.
Tama ka niyan.
Oh.
Gabata po.
Yeah. Grabe laki nito.
Gabata nito.
Dapat tayong manuling-manuling yan.
Ha?
Pare, pakabunot yung balak.
Nak.
Ah, asan yung ano natin?
Eh.
Yung
Tumagos na, wala na naman yung bala ko, putol na naman.
pare, yung kutsilyo. Laki oh.
Ano, lalagyan.
Taba.
Angat mo pare.
Merong ano siguro to.
Putulin mo na lang, kunin mo na yung pamutol doon. Oh.
Ha?
Lalagyan.
Sige. Sige, mo.
Dapat siguro ito manuling yan.
Eh. Putulin mo na, kunin mo paputol doon. Like, mga ilang kilo kaya to?
Pare, balas ko, bakit kami?
Laki niya.
Pare, isa kay sira.
Manyaman la rin din nung bago
Ah.
Oh.
mo luto.
Yee!
Laki nito.
Yan, idol, oh. Napakalaki niyan. Pare, sira yung pala mo.
Meron sigurong mga pito.
Hindi, di lang pare. May sampu yan.
Nasira yung balas ko.
May sampu.
<laughs> Sure ball.
Nasira yan.
Oo, oh, sira yung bala mo.
Oh.
Isa.
Wala, nagbaon yung mga bala eh.
<laughs> Parang bata oh.
Oo.
Yung tilapia.
Yun.
Ay, yung sa'yo, yung sa akin, ang sira.
Kaya baka makabakod ka mo eh.
Oh, na. Sa akin, ang sira. Oh, sira na, sira na naman, oh.
Okay lang.
Oh, ano yung nangyari?
Baluktot na naman kaya ang balas. Ayun oh.
Wala na naman, baluktot na naman.
Baluktot na naman ang...
<laughs> Bala.
Wala ka na naman bala.
Sabi na yan.
Hindi, kaya pa yan.
Baka ma, mapakan ng bata.
Eh, laki guys oh. Malaki pa sa pa ako ah.
Ma oh, buhat mo nga ayayay.
Buhat ko, buhat ko.
Ano yan?
Eh,
Yay, bigat. Ay!
laki, <laughs> laki niyan.
Bigat oh.
Gagawin ha?
Bigat.
Laki no, taba.
Ang bigat niyan.
Oh.
Taba niya.
Eh, la, daming karne niyan.
Tuma na naman.
Eh, mangga.
Angat, angat mo ang bagya, pare.
Support, support.
Ay, dana, mabago ini.
Ah, hindi, hindi yan, hindi yan.
Oran nyo, ari.
Ay, pula pa, pagkakita ka rin, dana mangga.
Ayun, nasa bangka. Tuma na naman. Nasa ilalim ng bangka siguro.
Kaya, bagya-bagya mo yung kopto mo.
Bagay, bagay mo.
Sumampa ka kaya doon sa bangka, Lance?
May bangkayan, ha?
Na?
Ay, na, na.
Ayun na, ayun na.
Ito lapas mangga.
Gege, wa.
Dito na ata, eh.
Andito, andito. Andito pare.
Ito yung gilid.
Okay na, okay.
Ayun, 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 ayun. Ay, sasabit ito.
Nasa, nasa.
Nasa gilid, ayun na, nasa puno.
Mete, may tura na.
Na?
Ay.
Oo, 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 oo. Ay, nako.
Gege, may buntok ya, may buntok na.
Ito, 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 ito.
Dagulya naman.
Sana dito na patenge.
Ha?
Sabi niya.
Wah, may buntok ya.
O, sugapa mo pa.
Nakaragol.
Hmm, sungabang kayo ano.
Ay, nasa ilalim.
Ilalim lang ano yan. Dalawa.
Alaki, may buntok na.
Ay, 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 pare, ay, pare.
Yeah.
Kaya yan na, yan oh.
Huwag mo.
Ay, yun.
Sana yung dara. Ay, ay, ito, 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 ay, ito, na.
Eh, tatlo na tama niyan. Oh, nagkabulbuhol na naman.
Ito na, bagunin ka ako.
Hindi, may sabit. Hindi, okay na pare, na ano na. Tumama na.
Yeah, tumama, pare.
Ay, may lakoy ka na ako.
Ha?
Walang niya. Na, napigtas din.
Nakawala yun.
Ayun.
Ala na, may, may takas yata.
Nakatakas na.
Nawala.
Nako, napigtas din sa akin, oh.
Ay, laki pa naman nun.
Tinarget kay buntok, may lakoy ka na ako.
Oh, ayan, oh. Tanggalin mo sa akin ngayon.
Kasi laki ng ano yun.
Tanggalin mo yung...
Yung nakuha.
<laughs> Wala na akong bala.
Oo. Ay, sayang.
Wala na yung balas.
Huh.
Last, sa akin yung balas ko.
Yeah, ay agli mo, ah.
Laki.
Hindi, putulin mo na dyan.
Kitang-kita na sana kanina eh.
Putulin mo na. Para hindi na mag mamuto.
Oh, ito pa mutol.
Ge, ge, ambita me.
Sayang, sayang.
Paano hindi sasayang, eh, ano pala to.
Ah, chuya pa.
Andito, nandito.
Ah, nandyan.
Pa.
Ay, nandyan pala eh.
Nandito, eh, pera ng bala mo.
Chuya pa, video mo, video mo.
Pera ng bala.
Ah, oo, oo.
Pera ng bala.
Ah.
Bala, bala, hindi, bala. Hawak mo to.
Ayan, yan, yan, yan.
Video mo.
Hawak mo to.
Susungabin ko to, putang ina.
Ayan pala, ayan pala oh. Ay, ay.
Ge, nilarga ko lang, nilarga ko
Oh, wag kang
Dali, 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 dali.
lang. Ge, nandito.
sumabit lang ito.
Bala mo, na headset to eh.
Dali, dali.
Nandyan pala.
Huwag mong pakapwersa mo na.
Nandito eh, headset ko.
Sana. Yata.
Oh, ito na yun.
Kapain mo kaya?
Wangkak na lang to, wangkak na lang.
Ito na yun.
Hindi, sumabit kasi sa may kahoy. Ayun, ayun pare.
Uy, puta na ka na.
Ayun pare. Ay, mataas.
Eh, wala rin room.
Mataas.
Talaga, sumabak eh, puta na.
Hindi, hindi, huwag mo papayaan mo itong tirahin natin.
<laughs> Practice na lang.
Wala na tangangin yung sa akin eh.
Practice. Ito, ito, ayun oh. Ayun ay.
Ayun, ayun, ayun.
Sandali, pabayaan mo, huwag kang magulo.
Kaya nilarka ko. Di ako lang nakatama eh. Di naman nakatama yung kay Ninong Turen.
Ay nga, tinuma, tumama sa ano.
Anong hindi? Tumama nga yun.
Ito na yun.
Tumama, yan oh. Asa na?
Nandito.
Tama.
Eh, daog mong ano, baka alalahin ko lang.
Sige, hila ng konti. Ayun pare, ay pare. Ayun. Yo, ay mataas pa rin yata.
Eh.
Mataas! Puta ni dala ng balato, malangan.
<laughs> Wala ko yung pala tamay kala ko eh.
Pabura, pabura, pabura pala. Pabura, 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 Kamatak ko pala eh.
Eh, laki yo. Laki.
Kapagalanan na ako ang ergana ini.
<laughs> Palaguya pala tamay ka na ako buntok.
Titip ka din balas mo eh. Ano, huwag mong biglayin na lang saan, hindi nakabaon sa'yo.
Kuya, doble amin ka na ako. Ay, pa doble oh.
Oo, oh, sana, sana.
Hindi, ito na, ito na kay paring Turen.
Sana. Sana.
Kuya ka na yan.
Gihila, hila.
Kuya ka
Tayo.
Ayun, nasa, nasa ilalim pare.
Tayo.
Teka, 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 teka.
Eh, may, may makababatakan, bagyaya makalutin kaya ka.
Ayun na, ayun na.
Di, tano.
Ayun na, ayun na.
Tano.
Huh.
Kaya na, ayan na, ayan. Okay, steady mo, air.
Hindi.
Ay, daw. Oh,
Mm.
Tamo.
tayo animal.
<laughs>
May papatingin din mo yan, bala niyo. Ituran eh. May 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 tinira.
Tinawa, tinamaan na.
Animal.
Tinamaan na.
Oh.
Ah, okay.
Magawin.
Uy, sa wakas. Op, op, op.
Ay, patol.
Ay, putol.
Ano maabudya? Eh, may, huwag mo muna ano yung sa'yo.
Achurero, rin ka na ako, gege.
Maabudya!
Training ka na ako.
Teka dyan.
Oh, ito, ito, parla me.
Wala,
Maabudya!
Wala panundot.
naputol.
Ay na, oh.
Di, buhatin mo na kaya. Hindi ba pwedeng ano yan?
Hindi, hindi mabubuhat. Eh, di mapuputol tulan.
Lo, pandoblihan mo naman eh.
Delikado rin to.
Ayun oh, ma-stack up na eh.
Ano, ano,
Ay, ma-steady, ayun oh. Ay, me, ayun oh. Ay, matinod.
Hindi.
Hindi rin tumama.
Oh, tumama, tumama.
Ay, tumama na.
Pili mo, oh, atalame, di, di, di.
Ay, laki.
Yung sa ulo mo tirahin din.
Sige, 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 sige.
Sa ulo, sa ulo.
Hindi, hawakan mo na sa ano, sa palikpik. Ma, ma mahina lang sa palikpik yan.
Palikpik, palikpik.
Hindi, wag sa buntot. Wag sa buntot.
Hindi, wag sa buntot. Loko-loko ka ba? Sa ulo. Sa ulo mo kunin. Yung sa ulo. Ayun o.
Op.
Sa ulo. Ayun o.
Ay, sa, dyan, sa palikpik.
Sa palik. Hindi, sa ulo.
Ya. Yan, yan.
Baka makawala.
Ah, hindi na ho. Okay na, ma maraming tama eh.
Hindi, sa ilalim. Yan. Sa asang.
Ano yan, Tito Buleg?
Perfect. Sa asang.
Aray, aray.
Op, op.
Sa asang kasi.
Eh, dapat may pasalok kayo.
Ito, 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 talame, talame ka lang, ergan.
Oo, Tito Met.
Talame, talame. Ang kuma.
Ah.
Dapat may pasalok.
Sabi, itsa!
Yan lang pala makukuha rin.
Kain.
Oh, yan. Okay, larga.
Kaya pala matakal
Okay, larga kay.
Larga.
Sadya.
Wala no, lumabalot na yung porta, pinagbulis.
Oh. Yun oh, laki. Ah, ito kay paring Marlon to.
Ayun.
Tangka na ako, noorin nyo.
Ito yung sa'yo.
Wala na.
Dami balok to siya.
Ang hirap, wala akong bala.
Oh, baluktot.
Ayun na eh, pendali ko, ang bunto ko na
Guys,
Sino pang
eh.
oh.
balas?
Halos magsinlaki lang pala itong una. Ay, yung pangalawa ni paring Marlon.
Last palit ka tayo, tametok mo yan. Palit ka tayo.
Yun yung turon, ba banat ng banat eh, patutod.
Ayan na. Nangyari sa bala namin, no?
Pwede lang itulid.
Dito, ay no, pwede.
Nagkabalok-baluktot.
Kaya pwedeng itulid.
Yung, ako, pinandali ko yan, no, natanggal yung kay...
Kabalok-baluktot. Ng konti ito.
Kung ilalay mo lang konti, tingnan mo kung paangat siya.
Ay, may, may meron din pa punta ron, no? Ito malaki ito eh. Lubog lang.
Ayun oh. Pagka malalim.
Aninag lang talaga, no? Ayaw umangat eh.
Sa talaga bala mo dito yung solid taas sa isang haba.
Laki sana nun.
Dati yung dabol na.
Plapla.
Malaki.
Pumipailalim sila.
Marami pang malalaki dyan. Mamaya tingnan mo.
Hindi gaano siya ano pare.
Ayun yan oh.
Hintay ko lumutang pare.
Hindi, di naman lutang yan. Ganyan lang yan.
Ganyan lang yan.
Oo. Wala na, palubog na yan. Ayan oh.
Ay, nakaharap dito, no? Sayang. Laki ng bungang bibig nun.
Nano yun?
Plapla.
Paninay niya, panata.
Laki. Ay, parang bumalik dun eh. Lalim lang. Tumama kaya. Eh, nakatama na ako ng isang tilapia. Ay! Uy!
Yung kay Lance, yung kay Lance, nakaano pa. Pare, pare, doble mo pare.
<laughs> Yung kay...
Eh, may makataglos na kalas mo rin.
Yung kay la... Plapla, plapla. Nabunot lang.
Eh, may makataglos na kalas mo rin.
Masyadong malalim, ayun yun.
Kilala ko.
Buti na doble ni Ayayay.
Kilala ko.
Eh di, tumagos yata yung kay Ayayay.
Hindi pare, hindi nakatagos. Hindi nakatagos yung kay Lance.
Ah, hindi rin. Yun.
Ay, daw, wala akong tomang kakanyang bugo.
Ih, huli. Lapad plapla.
Kahit makasula po yan, nung tirang ka.
Ayun, may taga-support tayo. Si Ray Hunter nasa baba, oh.
Magaling yung taga, magaling yung taga-support natin, si Lance, kahit lumilipad.
Oo. <laughs> Laki.
Laki support na to.
Ih, plapla.
Pre.
<laughs>
Yata ito mga ma, pare.
Ayun.
Say.
Kumatos.
Toman ni Tel, hindi man dalag.
Sa'yo yata yung tumama eh.
Na?
Yung sa'yo.
<laughs> Kanino kaya?
Sana tabula toman lang.
Sa'yo. Sa'yo.
Okay, okay.
Oo. Oh, nadali ni paring Lon, no?
Barla ko na sana eh.
Plapla. Yun.
Ay, dalawang pintas yata.
Kagandahan na rin. Nasa mga four finger no.
Kaya five finger na magit na.
Yan, huwag mong isabit. Tagos eh.
Ang bulik ka nong, hindi ka.
Five finger na yun.
Alright, yo. Five finger na rin ah.
Ano?
Lapad. <laughs>
Taba.
Yun.
Taas pa yung tira ko.
Tumama sana.
Taas.
Halo-halo yung isda rito. Merong bidbid. Ayun oh. Bidbid yan oh. Ay, mataas. Mataas. Sayang naman. Guys, yung mga mayroon tayong tropa rito. Ayun oh. Shout out kay Sir. Tsaka kay
Ano na, ayun o.
Sabi niya kay...
Marvin Reyes. Ayun, nasa kabila. Duyong Hunters. Kasama po natin ngayon.
May dalas sa ilalim niya, oh. Ayun, malapad-lapad, oh.
Ay, lapad nung sa huli na yan.
Ay, tanong, dagong naalala mo.
Ayun, tuman, tuman pare.
Dalag, dalag. Dalag.
Ay, dalag. Huli, huli. Oh, huli yan. Huli yan.
Isiga mo, matataranta ka kay binaril eh.
Tumama. Tumama si paring Marlon. Dalag.
Dalag, dalag, dalag. Dalag, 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 dalag.
Na ano yan? Bandang batok eh.
Uy, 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 uy.
Uy, bandang batok. Ay, maganda. Ay, hindi. Oh, oh, uy, layo.
Turo niyo. Turo niyo nong. Doble na.
Hindi, maganda tama pare. Tagos eh. Ayun oh.
Turo niyo.
Oh.
Talag.
Dalag.
Kaya, braided dyan. Angat na, bilisan mo. Braided mo.
Yung braided ba? Ayan.
Galing yan eh.
Nakalipat. Magaling ah. Nakalipat sa braided ah. Hmm, may pa-action action pa siya. Yan, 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 yan. Ah, hindi. Kaya na yan pare. Kaya, kaya, kaya.
Dahil talap na nong, ano niya.
Problema lang ito. Wala tayong lalagyan.
Oh, hindi. Nandiyan naman si ano.
Lance.
Si Lance.
Oh. Panag-obra mi ni Lance.
Yun oh. Dalag. Yee.
Ayun, oh.
Oh, taba.
Ali.
Taba pa naman.
Lance.
Sa baba.
Nong, tira mo na ito.
Dali mo yung kutsilyo.
Ang dami may tagkutsilyo kang paring kay Ren.
Sige, itsong pare. Yun. Pati yung tilapia, i-ano mo na rin.
Ay, pesa tayo.
Tas.
Mataas pare.
Sumubog. Sandali. Malaki yun. Lapla.
Mataas yung tirada ko.
Malaki pa dyan sa kabila.
Eh.
Tara tayo, ito.
Na. Aninag lang yun. Pachamba. Uy, bumalagbag yung bala ko. Ano kaya yun? Tumama ba?
Ito naman.
Tumama no?
Yun.
Op, op.
Yun.
Ay, common.
Yun.
Ha?
Common.
Tingnan ko mo na.
Karpa.
Pa, ano?
Ano, karpa.
Dobiyak na eh.
<laughs>
Ay, limo na eh. Tapos na eh.
Yun.
Eh, Nakadali ng karpa oh.
Ating common eh. Ako na kaya eh, ating common.
Yeah. May karpa nga. May mahalong karpa.
Yung karto mga ragla pa rin bero.
Hmm.
Ano mano yung ito?
Patsamba lang. Mabladi. Wiw. Sarap inihaw nito no. Oh, makauwi na. Ayan na yung huli namin guys oh.
Di, kaya ang kain.
Ay, yung tropa natin daming huli no.
Karete mo di.
Oh. <laughs> Puro tilapia mo ba?
Tatlo yung bulig. Tatlo yung malaking bulig din eh.
Ah.
Yung dalag.
Toman, meron no kayo?
Wala, hindi nga ako bumili ng toman eh.
Hmm.
Kasi mahirapan lang ako dun oh. Ako lang mag-isa eh.
<laughs>
Hindi kakayanin, mauubos lang ang bala ko.
Ah. Saan pa ho kayo?
Sa puli lang kami.
Ah, Pulilan oh. Shout out sa taga Pulilan yan. Dito yung tropa natin.
Di ata, kay karete.
Ha? Lalagay mo na dyan.
Max, wala eh.
Uwi na, yung mahangin na eh.
Oo.
<laughs>
Kaya lang, malaw nito, nagbabawal ang ano rito. Sawang bitbit ni parang Ren to.
Isang bitbit to.
Kaya lang malaw nito, nagbabawal ang babae.
Ah, galing yung kami ron sa baba.
Meron?
Ah, may mga toman.
Pwede ba dumamaril?
Ay. Ngayon, ala na ron.
Kaya nga, pero pwede dumamaril?
Pwede.
Ah, pwede pala dumamaril eh. Ugi.
Pwede ron, malilim pa ron.
Eh, baka kung maano eh.
Ay, paalam lang ho sa may, ano, may may-ari dyan. Obra naman, no. Ay, si Idol natin si Joe, oh. Hey. <laughs>
Ayan o. Ayan po yung under natin ng
Nakadali na.
Kanina.
Oo.
Oo.
Yan po yung nauna.
Ayun, si Sonjay Torres, ayun.
Oh, si Bisaya Cup.
Uy, tabi, tabi, tabi. Lance.
Ayan, kasama po natin sila. Mga po yung hunter po. Nandun sila. Tara.
Uwi na, na. Nakahuli ng baby, oh.
Oo. Sa tulay.
<laughs>
Pero po yung nahuli namin, oh. Ang dami, isang ice box pa. Idol, tingnan nyo sa'yo. Alam ko nakuha ito.
Ito, ito, may paninga pa, oh. Plapla, tsaka karpa, meron din dyan.
Ayan, oh.
Tara, mintada, mintada.
Ay, sasarap.
Kaya, ballpen.
Ayan po yung nadali natin, oh. Eh. Eh.
Oh.
No. Napakara, napakalalaki yan.
Dito ka, ayay, ay.
Oh, ito pa yung isa.
Ayan.
Baba mo na konti, pare.
Ayan, oh.
Ito yung isa, oh.
Baka may pistet.
Ayan, oh.
Talang, talang.
Nakatila nga. At, yan.
Ayan.
Pare, sintaas mo na ata yung isa.
Oo nga, ayo.
Huh? Ang lalaki.
Ito minuna akong tiran, alis pa niya dagol.
Ano?
Aning dito kanya buntok, may baliktad yung makanyan.
Yeah. Ayan po si Bisayang Kap, napakalalaki.
Ano mo siguro mata niya kay.
Meron pa po tayo nahuling talapia.
Eh, mga tilapia, mga tilapia.
Marami-rami rin po yung talapia huli rin.
Eh pero niya may glabal.
Oh. Lintik ang lalaki. Eh.
Nakabitan kay Elane,
May karpa pa oh.
May karpa.
elaning kalas.
Oh.
Ati pan
Pang-ihaw.
Saan ka pa?
ipandalag ken.
Na may dalag pa nga dyan sa loob, no?
Yan oh. Okay, maraming maraming salamat po kay Bisayang Kap.
Ayan na.
Tsaka po kay Master Sanjay yan.
Oo.
Yung kaibigan natin, siya ang nagsama sa atin dito.
Yun, hanggang sa muli, mga Bisayang Kap. Tara.
Nakakanya may patut nakakanyang pa.
Yun, shout out kay Paring Edwin na uh, dyan sa Arayat po. Ah, ito.
Ito na, may pangulam na kayo.
Ma may pampulutan na tayo.
Yan, sa bilas ko, Edwin.
<laughs> Yun.
Tsaka sa bayo ko, yan, Kuya Ferdy. Bahala na kayo kung anong gagawin nyo dito.
May pang <laughs> kaldereta, oh, masarap
Kaldereta, idol, no? Kaldereta.
Hindi, ihaw nyo.
dyan.